Ito na nga mga kabukid yung update sa ating mga ginamot na manok na may bulutong o sisiw natin na may bulutong. Yan. Magaling na siya sa bulutong mga kabukid. Medyo madungis lang talaga kasi hindi pa natin naliliguan. Yan o. Tapos yung mga paa niya dati, yung mga bulutong niya dito sa paa, wala na rin. Yan. Ayan, eto pa mga kabukid yung isa oh. Magaling na rin. Tapos mga kabukid, ito pa yung isa natin oh. Yan. Mayroon pa naman siya, mayroon pa siyang bulutong pero magaling na yung, kita niyo yung kanyang mata dati ay pikit na pikit. Ayan mga kabukid, ito yung noon na pikit na gawa ng bulutong mga kabukid. Ayan oh. Yung bulutong niya ay magaling na kung saan ang nalaglag. Tapos dilat na rin yung kanyang mata. Pero meron pa siyang bulutong na hindi nalalaglag. Pero magaling na yan mga kabukid. Antay na lang natin malaglag.